So guys, nandito tayo guys sa bulod na yun. And kita ko lansones na yun guys. <laughs> Nagtubo kasi ng lansones dito. Tagal ko di pumunta guys. Kita ko sa inyo yun. Dito tayo sa bulod sa Taisan guys. Ay, meron kami nahuling, meron akong nakita ng lubi-lubi guys. Ayan. Ayan. May lubi-lubi tayo nakita. Isa lang lubi-lubi nakita namin dito. And ito yung lansones guys. Sa taas. Ito na mataas na puno na to. Yan, lansones yan guys. Pakita ko sa inyo yung mga lansones. Itong nahuli ko sa lansones. Tingnan mo. Konti lang. Ayan guys. Nakita niyo ba? Ayan. Takot pakita ko sa inyo. Ayan. Hinog yan guys. Hinog yan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Bubuksan ko para sa inyo. Yan. So ayun guys, yung lansones. Ayan. Kita niyo yung tamis. Iba talaga pag kumain ka ng nature. Lansones na gawa sa nature. So, dito tamang pahangin lang. Ayan. Kasama ko yun. Nag-ayos sa bahay si Lando. Ayan. Tamang kain tayo ng lansones guys dahil full tayo sa vitamin C. Everyday ka lang may vitamin C. Ayan. And pakita ko sa inyo guys. Yung lubi-lubi. Sarap nito guys na lubi-lubi yung tipo may gata. Tapos sasabayan mo siya ng sibuyas, bawang, at iba-iba pang mga gulay na pwedeng isabay. So ayun, isang basket dito yan. Kita nyo yun na basket na yan. Pupunuin ko yan guys ng lansones guys. Dami pa. Ito yung ginagamit ko guys sa mga, wala kasi dito yung pang ano. Ito ang kahoy. Ito malaking kahoy lang ginagamit ko para makahuli ng lansones. So tingnan nyo guys, wait lang. So guys, ipapakita ko sa inyo paano maggulo ng lansones. Let's go. Ito.